Madalas pinupuri ng lipunan ang mga maagang umuunlad, mabilis sumisikat at agad nagniningning kahit bata pa. Pero paano naman ang mga tahimik? Ang mga taong introvert na mas mabagal ang galaw, late mag-bloom at kumikilos ng tahimik. Mula sa tibay ng loob at malalim na pagkilala sa sarili hanggang sa rare na kakayahang laruin ang long game, malalaman mo dito kung bakit ang timing ng mga introvert ay hindi kahinaan, kundi isang sinadyang estratehiya. Manatili hanggang dulo dahil kapag naunawaan mo na kung bakit iba ang pamumukadkad ng mga introvert, mapagtatanto mong huli man sila sa mata ng iba, kailanman ay hindi sila magpapatalo. Laging sakto ang kanilang timing. Narito ang iba't ibang mga dahilan kung bakit ang mga late bloomer na introvert ay hindi talaga nahuhuli. Sila ay palihim na nagtatayo ng tagumpay na pangmatagalan. Number one. Bumubuo ang mga introvert ng lalim habang ang iba ay naghahabol ng bilis. Ang mga taong introvert ay hindi nagmamadaling lampasan ng iba o patunayan ang sarili ng wala sa oras. Habang ang mga extrovert ay madalas na nauuna, sabik na ipakita ang kanilang mga resulta at makakuha ng pagkilala, ibang daan ang tinatahak ng mga introvert. Mabagal, deliberate at mapanuri. Ang pagiging late bloomer nila ay hindi kahinaan. Ito ay bunga ng paraan ng kanilang pagproseso sa buhay. Maingat, malalim at nakabatay sa pangmatagalang katatagan. Habang ang iba ay nakakatanggap ng mga palakpak dahil sila ay maagang nagtatagumpay, ang mga introvert naman ay tahimik na naglalatag ng mga matibay na pundasyon ng panloob na lakas, pagkilala sa sarili at katatagan. Maaaring hindi ito makita ng iba, ngunit hindi ito walang laman. Ang mga introvert ay patuloy na sumisipsip, nag-aanalisa at nag-uugnay ng mga detalye sa ilalim ng katahimikan. Pinagmamasdan nila ang kilos ng mga tao, pinag-aaralan ang galaw ng mundo, at natututo sa pamamagitan ng tahimik na obserbasyon. Ang kakayahang nakakatulong upang maiwasan ang mga pagkakamaling nagmumula sa pagmamadali. Sa halip na habulin ang pagkilala, mas hinahabol nila ang pag-unawa. Sa halip na makipagsabayan sa ingay, ginagamit nila ang katahimikan bilang kalasag, bilang filter, at bilang estratehiya. Kaya kapag sila ay pumili na humakbang pasulong, hindi lamang sila kalahok sa karera. Sila ay mga manlalarong nakabisado na ang sariling ritmo. Ang anyo ng pagkaantala ay kadalasang paghahanda lamang. At yun ang dahilan kung bakit ang kanilang timing ay tila misteryoso at makapangyarihan. Handa sila eksakto sa oras na ang iba ay hindi.
Habang pinupuri ng mundo ang bilis, alam ng mga introvert na ang bilis na walang lalim ay mauuwi lang sa pagkapagod at pagbagsak. Ang kanilang pundasyon ay maaaring taon bago mabuo, ngunit kapag nabuo na, nagiging matatag itong sandigan na hindi kayang gibain ng kahit anong unos. Yan ang sikreto ng kanilang pagiging late bloomer. Habang ang iba ay naghahabol ng mga palakpak, ang mga introvert naman ay tahimik na nagtatayo ng lalim. Number two, hinuhubog ng mga introvert ang kanilang panloob na lakas sa pamamagitan ng pag-iisa. Madalas habang lumalaki, may pakiramdam ang mga late bloomer na introvert na sila ay nahuhuli, hindi napapansin o hindi nauunawaan. Sa halip na magmadaling makipagsabayan, mas pinipili na lang nilang manatili sa katahimikan, sa pag-iisa at sa malalim na pag-iisip. Ang ganitong kalagayan, bagamat mabigat kung minsan, ay nagtatayo ng isang uri ng panloob na muscle na bihirang matagpuan sa mundong lulong sa bilis at sa palagiang pagkilala ng iba. Habang ang iba ay takot sa pag-iisa, tinitignan nito ng mga introvert bilang kanilang sariling lugar ng pagsasanay. Isang espasyo kung saan hinaharap nila ang kanilang mga pagdududa, hinuhubog ang kanilang pagkakakilanlan at natututo kung paano manatili sa piling ng kanilang sarili. Ang kakayahang manatili at umunlad sa loob ng katahimikan ay ginagawa silang mas matibay sa paglipas ng panahon. Hindi sila nabubuwal kapag nawala ang mga palakpak o kapag nanahimik na ang karamihan, dahil ang katahimikan ay matagal na nilang naging kaibigan. At kapag dumating ang oras ng kanilang pamumukadkad, dala nila ang isang aura na tahimik ngunit matatag. Isang uri ng lakas na nakaka-intimidate sa mga taong labis na umaasa sa ingay ng mundo para lamang mabuhay. Number three, master ng pasensya ang mga introvert sa mundong obsessed sa pagmamadali. Alam ng mga introvert na madalas pinupuri ng mundo ang mabilis na mga resulta, agarang progreso at panandaliang kasiyahan. Ngunit ang likas nilang ritmo ay taliwas dito. Ang mga late nilang tagumpay ay hindi aksidente. Bunga ito ng kanilang pagtitimpi at pagtsatsaga. Habang ang iba ay nababalisa kapag hindi agad dumarating ang tagumpay, nanatiling matatag ang mga introvert. Nauunawaan nila na ang tunay na paglago ay nangangailangan ng panahon at hindi sila natitinag kahit maliitin habang tahimik silang umuunlad sa likod ng mga eksena. Ang kanilang pasensya ay hindi lamang personal na sandata. Ito rin ang naghahanda sa kanila upang maging mga pinuno sa tamang oras. Sapagkat kapag dumating ang unos at nilamon ng takot ang mga mabilis na nagsimula, ang mga late bloomer na introvert ay nananatiling kalmado, buo ang loob at may kakayahang mag-navigate sa kaguluhan. Para sa kanila, ang pasensya ay higit pa sa birtud. Ito ang kanilang tahimik na estratehiya.
Sa kulturang palaging nagde-demand ng now or never, namamayani ang mga introvert sa kapangyarihan ng not yet. Hindi sila nagmamadali sa pagdedesisyon, hindi nila isinusugal ang kanilang mga prinsipyo, at hindi sila natatangay ng mga pansamantalang panalo na lumilihis sa kanilang pangmatagalang pangarap. Sa halip, tinitiis nila ang mga panahon ng paghihintay, pinapatalas ang kanilang sarili sa katahimikan at hinahayaan ng pressure na magpatibay sa kanila imbes na makasira. At kapag dumating na ang kanilang sandali, humaharap sila dala ang kapanatagan at hinog na karunungan na hindi kayang pekein ng iba. Sa oras na yon, ang parehong mundong minsang nagpabaya sa kanilang tahimik na pasensya ay sila ring humihingi ng kanilang gabay at napagtatanto na ang pinakamabagal na landas ay siya ring pinakamatibay at pinakamatagal ang bisa. Number four, nag-oobserba ang mga introvert habang ang iba ay nagpe-perform. Sa kanilang kabataan, madalas nasa likuran lang ang mga introvert. Pinapanood ang iba na nasa gitna ng entablado. Ngunit ang ganitong invisibility ay hindi kahinaan, isa itong regalo. Habang ang mundo ay pumapalakpak para sa mga performers, ang mga introvert naman ay tahimik na pinag-aaralan ang laro, nakikita ang mga patterns at palihim na nag-iipon ng mga karunungan. Nakikita nila ang mga pagkakamaling paulit-ulit na ginagawa ng iba, natututo mula rito nang hindi sila nalalantad at itinatabi ang mga estratehiya para gamitin sa tamang panahon. Kaya kapag dumating ang panahon ng kanilang pamumukadkad, hindi sila basta kumikilos dahil lamang sa bugso ng damdamin. Ngunit ito ang bunga ng ilang taong pagmamasid at pag-aaral. Dito sila nagkakaroon ng advantage. Alam nila kung kailan kikilos, kailan mananatili at kailan bibira. Ang tingin ng iba na pagiging late ay isang kapangyarihan ng masusing paghahanda. At sa halip na maubos agad kakahabol sa liwanag ng spotlight, ang mga introvert ay namumulaklak ng may precision at mastery. Ikinagugulat ng lahat kung gaano karami ang kanilang nalalaman nang hindi kailanman ipinagsasabi ang kanilang paglalakbay. Number five, nagtatatag ang mga introvert ng mga tunay na roots, hindi mga plastic na tagumpay. Ang mga introvert ay hindi madaling maakit sa liwanag ng mga mabilis na panalo o sa mababaw na mga palakpak ng maagang pagkilala. Hindi sila namumulaklak agad dahil tumatanggi silang pilitin ang sarili na maglaro ng isang larong salungat sa kanilang kaluluwa. Sa halip na magmadaling sumunod sa script ng lipunan, ang mga introvert ay umuusbong sa sarili nilang bilis, tahimik at matatag, habang nakaugat ng malalim sa kanilang mga halaga, prinsipyo at personal na katotohanan.
Ang ganitong mabagal na ritmo ay madalas magmukhang nahuhuli, hindi napapansin o minamaliit. Ngunit sa ilalim ng lahat ng ito, bumubuo sila ng bagay na hindi kailanman mapipeke. Isang buhay na nakaugat sa integridad, hindi sa mga ilusyon. Habang ang iba ay nagkukumahog na sumunod sa uso, yumuyuko sa pressure ng kapwa o naghahabol ng mga panandaliang kasiyahan, pinipili ng mga introvert ang mas mahirap na landas ng pagiging totoo. Mas pipiliin nilang hindi makita kaysa maging hungkag. Mas gugustuhin nilang pagdudahan kaysa mawala ang kanilang tunay na diwa. Alam nila na ang mga bulaklak na mabilis sumibol ay mabilis ding nalalanta, na ang iniiwan lamang ay pagod at panghihinayang, kaya't pinipigil nila ang sarili. Batid nila na kapag dumating na ang kanilang oras, babangon silang dala ang isang bagay na hindi matitinag. At sa sandaling dumating ang kanilang pamumukadkad, ang iniaalok ng mga introvert ay tunay, hindi gawa-gawa, hindi marupok, at hindi nakadepende sa pagsang-ayon ng iba. Ang kanilang pagiging totoo ay nagiging magnetic dahil dumarating ang panahon na nagsasawa ang mundo sa mga huwad na anyo. Sa isang panahon ng ingay at pagpapakitang tao, ang katotohanan ang higit na namumukod tangi. Nagsisimulang hanapin ng mga tao ang lalim, ang isang taong may ugat na nakatanim sa walang hanggan at hindi sa plastic. At doon nagiging imposibleng baliwalain ang presensya ng mga introvert. Ang kanilang late bloom ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay patunay ng pagtsatsaga, disiplina at karunungan ng pagbubuo ng isang pundasyong hindi kayang bunutin ng anumang unos. Number six, hinuhubog ng mga introvert ang kanilang emotional intelligence mula sa mga anino. Ang mga late bloomer na introvert ay hindi laging ang pinakamalakas ang tinig sa isang silid, ngunit sila ang madalas na may pinakamasidhing nararamdaman. Growing up sa gilid ng mga entablado, nagiging tahimik silang mga mag-aaral ng kalikasan ng mga tao. Maingat na inoobserbahan ng mga patterns ng pag-uugali na hindi pinapansin ng iba. Habang ang ilan ay nagmamadaling makisali sa mga usapan at sabik na magsalita, ang mga introvert ay nakikinig, hindi lamang sa mga salita, kundi pati sa tono, sa pagitan ng mga patlang, at sa banayad na pagbabago ng enerhiya na mas nagsasabi pa ng totoo kaysa sa mga wika. Ang tahimik na pagsasanay na ito sa psikolohiya ng mga tao ay nagbibigay sa kanila ng pambihirang lalim ng damdamin. Natututo sila ng hindi lamang kung paano mag-isip ang mga tao, kundi kung paano sila nang-uuto, paano sila nananakit, paano nila inilalantad ang kanilang mga takot, at kung paanong palihim silang humihingi ng pag-ibig ng hindi binabanggit. Kapag sila ay nagsimulang mamulaklak, ang nakatagong batis ng pag-unawang ito ang nagbibigay sa kanila ng kilos na tila hindi matitinag.
Kaya nilang pumasok sa gitna ng mga alitan at makita ang likod ng mga ilusyon. Naiiwasan ang mga patibong na bumabalot sa iba. Kaya rin nilang ipagtanggol ang kanilang sariling puso habang nagiging tagapangalaga para sa mga taong mahalaga sa kanila. Nag-aalok ng gabay na mas malalim kaysa sa mga karaniwang payo. Hindi tulad ng mga maagang sumisikat na kalaunan ay nauupos dahil sa sariling hindi mapigilang bugso, ang mga introvert ay unti-unting nagiging mga haligi ng emosyon, matatag, mapanuri at lubos na mapagkakatiwalaan. Ang kanilang pagiging late bloomer ay hindi lamang humuhubog sa kanila bilang mas malalakas na individual. Ginagawa rin silang mga tagapangalaga, mga gabay at tahimik na healer sa buhay ng iba. Ang uri ng karunungang nagliliwanag na tanging sa mga anino lamang maaaring mahubog. Number seven. Iniiwasan ng mga introvert ang burnout trap. Ang mga early bloomers ay madalas mabilis ang pag-angat, ngunit kalakip nito ang nakatagong kabayaran, matinding pagod, pagkawala ng direksyon, at ang mabigat na pasanin ng identity crisis. Sobra silang kumampay patungo sa tinatawag na tagumpay, ngunit pagdating nila ron, madalas pagod na sila upang malasap ito. O mas masahol pa, napagtanto nilang mali pala ang bundok na kanilang inakyat. Ang mga introvert naman ay sadyang nahuhuli sa pamumukadkad dahil iba ang kanilang paraan ng paggalaw. Hindi nila hinahabol ang bawat oportunidad. Maingat silang nagsusuri bago pumili. Hindi sila sumasabak sa bawat kompetisyon. Pinipili lamang nila ang mga laban na may kabuluhan. Ang ganitong mabagal at maingat na galaw na kadalasang napagkakamalan ng iba bilang mabagal o nahuhuli ay isa talagang kalasag laban sa pagka-burnout. Pinapangalagaan nila ang kanilang enerhiya, iniingatan ang sariling lakas at pinag-aaralan muna ang tanawin bago kumilos. Para silang mga manlalaro ng chess na nakakaunawa ng sampung hakbang sa hinaharap. Tinitiyak na bawat desisyon ay nakaayon sa kanilang panloob na kompas, hindi sa panlabas na pressure. Hindi lamang nito inaantala ang kanilang pamumukadkad. Higit pa rito, pinatitibay nito ang kanilang pundasyon. Habang ang iba ay nauubos sa mababaw ng mga tagumpay, ang mga introvert ay tahimik na nag-iipon ng lakas, umiiwas sa mga digmaang walang saysay at pinapatalas ang sarili para sa tamang sandali. Kaya kapag dumating ang oras ng kanilang pag-angat, dala nila ang kanilang buo at sariwang enerhiya, pati na rin ang malinaw na isipan at pangmatagalang katatagan. Ang kanilang pamumukadkad ay tumatagal ng mas matindi, kumikislap ng mas maliwanag, at may dalang bigat na hindi basta-basta natitinag dahil hindi ito minadali. Habang ang mga early bloomers ay napipilitang huminto, magsimulang muli o bumangon mula sa pagkakamali, ang mga introvert naman ay pumapasok sa kanilang prime na dala ang freshness ng isang taong tahimik na naghanda at ang tibay ng isang taong hindi kailanman sinayang ang lakas sa mga bagay na hindi naman mahalaga.
Number eight, ang mga introvert mismo ang nagtatakda ng kahulugan ng tagumpay. Nahuhuli sa pamumukadkad ang mga introvert dahil hindi sila basta sumusunod sa kahulugan ng tagumpay na itinatakda ng lipunan. Hindi sila nagmamadaling maabot ang mga nakasanayang palatandaan ng tagumpay para lamang patunayan ang sarili sa iba. Sa halip, nagbibigay sila ng oras upang tukuyin kung ano talaga ang kahulugan ng tagumpay para sa kanila. Ito ay kapayapaan, pagiging totoo, kalayaan, at kahusayan. Dahil dito nagiging mas makahulugan ang kanilang pamumukadkad, sapagkat hindi ito umiikot lamang sa kagustuhan ng mundo, kundi sa kung ano talaga ang nagbibigay buhay at kasiyahan sa kanila. Kapag dumating ang oras ng kanilang pag-angat, dala nila ang isang uri ng kagalakang hindi matitinag, ang saya na kinaiinggitan ng mga naunang nag-bloom, at ang ligaya ng pamumuhay ayon sa mga sariling pamantayan. Habang ang mga nagmadali at naunang umangat ay madalas nabibitag sa mga landas na pinili nila ng masyadong maaga, ang mga introvert naman dahil sa kanilang late bloom ay mas malaya, mas malinaw at mas totoo sa kanilang mga tagumpay. Number nine, kumikilos ang mga introvert sa oras na hindi expected ng mundo. May malalim na psychological power sa pagiging minamaliit at ito ay isang kapangyarihang ganap na na-master ng mga introvert. Madalas na binabalewala sila dahil sa kanilang katahimikan, ngunit ang mismong pagbabaliwalang yon ang nagbibigay sa kanila ng kalayaan. Kalayaang gumalaw ng tahimik, maghanda ng walang distraction at hasain ang kanilang talim sa mga lugar na walang nakatingin. Kapag dumating na ang kanilang panahon, hindi lang ito kahanga-hanga, ito ay nanggugulat. Ang epekto ay mas mabigat, mas makapangyarihan, sapagkat hindi ito kailanman inaasahan ng mundo. Habang ang mga maagang namumukadkad ay laging nasa ilalim ng ilaw, pasan ng bigat ng mga matang nanghuhusga at patuloy na umaasa ng mas marami mula sa kanila, ang mga introvert naman ay ligtas sa ganong mga puwersa. Nananatili silang nasa anino, tila walang ginagawa, ngunit sa katotohanan ay nag-iipon ng lakas, nagtatayo ng pundasyon, at naghahasa ng sarili sa antas ng pasensya na hindi kayang panindigan ng karamihan. At darating ang isang araw na sa pinaka hindi inaasahang oras, sila ay kikilos. At ang pagbabagong yon ay tila isang biglaang pagsalakay. Hindi na tahimik, ngayon ay hindi na matatanggihan. Nasa kanilang pagiging invisible ang tunay na lakas. Sa sining ng tamang tiyempo, sa kakayahang maghintay ng matagal, habang ang iba ay nauupos na. Kapag sila ay kumilos na, ang kanilang pag-angat ay hindi lamang nakakagulat. Ito ay tila hindi na mapipigilan. Isa itong uri ng tagumpay na mag-iiwan ng tanong sa marami. Paano sila nag-bloom nang walang nakakapansin? Para sa mga introvert, ito ang pinakamatindi nilang sandata. Isang tagumpay na pinanday sa katahimikan, ngunit sa oras ng paglabas, walang makakatalo.
At number ten, panalo ang mga introvert sa long game. Sa huli, ang mga late bloomer na introvert ay hindi lang basta nagtatagumpay. Sila ay tumatagal. Maaring mabagal tignan ang kanilang paglalakbay mula sa labas, pero ito ay maingat na itinayo para sa tibay at pangmatagalang laban. Habang ang iba ay nagmamadali sa mga mabilisang tagumpay at nauuwi sa pagod at pagkasunog, ang mga introvert ay naglalakad ng matatag, iniingatan ng enerhiya para sa tunay na maraton ng buhay. Hindi sila nadadala ng ilusyon ng pagmamadali dahil alam nilang kapag ginamit ng may pasensya at karunungan, ang oras mismo ang nagiging pinakamalaking kakampi nila. Maaaring huli silang namulaklak, pero kapag dumating yon, dala nito ang tibay, ang pangmatagalan at ang tahimik na dominasyon. Ito ang sikreto ng tagumpay ng mga introvert. Hindi nila kailangang manalo ng maaga dahil sila ay idinisenyo para manalo sa huli at manalo sa paraang hindi madaling mabuwag. Ang kanilang pag-angat ay hindi pinapagana ng ingay o palakpakan, kundi ng lalim, husay at pagiging permanente. Hindi sila humahabol sa atensyon para lang mapansin. Sa halip, pinapanday nila ang isang presensya na imposibleng baliwalain kapag dumating na ang tamang oras. At habang ang mundo ay madalas pumupuri sa mga mabilis magsimula, ang mga late bloomers ang siyang nagmamana ng buhay na hindi madaling maagaw dahil hindi sila namumulaklak para sa mata ng karamihan, kundi para sa kanilang sarili. At sa paggawa nito, pinatunayan nila na ang pinakamalalim at tunay na anyo ng tagumpay ay ang tagumpay na nananatili. Narito ang katotohanan. Ang pagiging late bloomer ng mga introvert ay hindi kahinaan, kundi isang lihim na sandata. Habang abala ang iba sa paghahabol ng spotlight at mabilis na mga tagumpay, tahimik na naguhukay ng matibay na pundasyon ang mga introvert. Pundasyong hindi basta-basta guguho. At sa oras na sila ay mamukadkad, hindi na ito simpleng pag-usbong, kundi isang makapangyarihang pag-angat na walang nakapaghanda. Kaya kahit sabihin pang nahuli na sila, sa dulo ang mga introvert ang laging nauuna. Dahil ang kanilang tagumpay ay hindi pansamantala. Ito ay pangmatagalan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Arkitakot. Sabi niya, mas na-highlight sa low light ang mga introverts. Sabi naman ni Kangaroo, low light charisma. At ayon naman kay Leia Granil, ganda po ng episode na to. Marami po akong naunawaan tungkol sa sarili ko. At shoutout kay Miguel Pajarillo, Sabotahe Rap Vlog, Junjun Perang, Marie Delight Worker, Pax Tumulak, Emma Villanueva, Kati, Lorena Bintas, Ramlat, Annalyn Granada, Dennis Aransanso, Kay Molino, at kay Pelikulang Pinoy. Maraming salamat po sa panonood.
Kung gusto niyo ding ma-shoutout, babati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may kakaibang alindog ang mga introvert tuwing sumasapit na ang gabi? Panoorin mo sa video na to.